Hi guys! Mag-hi guys na sad ko. Magandang tanghali guys. Rest day. Apat na araw rest day guys. Dapat inanra akong buko no? Ano, walay gusot-gusot ba? Walang pasok guys. Mag-rest day rest day ta. Oh, ilang araw lang pa sasahurin.
Ang sakit-sakit.
Kasi nag-rest day rest day na una-una.
Pumatay sa'yo. Hindi mo kasalanan.
Pagbalik sa ano, wala. Kunti na lang sahod.
Ano bang tinutuok kutsilyo? Isa siya nakatalikod at walang galaw sa Ang haba ng kutsilyo kahit hindi matatapos. Paano para
Bakasyon na. Kalag-kalag. Apat na araw kami ni Abi, mga ano, bakasyon.
May pang na born again eh. Kay panahon sa kalag-kalag, wa gimi mahimo ay.
Mm.
May pang na born again.
Nalagyan siya ng gamot. Malala ba ito? Nakapagpa-doktor ka na?
Mawa na yung ano.
Bigla lang nanghihina.
Sarap na sana magbiko. Wala pa na akong pera. <coughs> Kaya suman. Kaso lang suman magastos. Biko na lang sana, no?
Hasol kang suman ay. Kagdahon.
Ha?
Pagkain muna para sa'yo.
Hasol.
Ang suman?
Hmm.
Salamat. Walang anuman. Si Fu Xiaoxuan ang umorder.
Putos-putos pa.
Tagahatid lang ako.
Lungag pa, poston pa.
Nagawa ko na. Aalis na ako. Hindi ba nagagamot sugat niya? Kailangan siyang bantayan.
Okay, pero lami man.
Pero sabi niya, nagpa-doktor na siya. Nagsinungaling siya.
Poy, magbiko ta, poy.
Nagsisinungaling siya sa'yo.
Biko tag isa kilo.
Ang pagkuha mo ng kutsilyo para sa kanya ay napakadelikado.
Isa kilo, mapila ka asukal?
Alam kong nag-aalala ka kay Yuxuan, pero hindi mo pwedeng magpapasugal sa buhay mo.
Isang kilo din.
Mas gugustuhin niyang mamatay kaysa masaksihan ang iba na masaktan
Ma?
Hmm?
Isang kilo din asukal pag isang kilo malagkit.
dahil sa kanya. Paano kung sabihin ko, nadulas lang ako ng hindi sinasadya?
Kadaghan. Kanang isa ka kilo.
Ang aksidente ng kwintas sa yakap ni Fu Yuxuan nang ang pentagon ay nagpalusot.
Wala isa na siya kagantang.
Ha?
May maniniwala kaya roon?
Sa isa kagat na.
Alam na, mag-iingat na ako.
Oh, anong salmon?
Wala eh.
Sobrang tam isa sa tingali oy.
Buti na lang nadulas siya sa ehersisyo.
Ang isa ka kilo nga asukal, isa na
Hmm.
Malusog ang pangangatawan.
nakagantang nga pilit.
Walang bali ang buto, pero
Hmm.
Ay, ang kinilo.
may mga sugat na, medyo malalim.
Nga ang isa kagantang pila naman ang kilo god.
Ito ang oras na
Ang isa kilo kay wala man nakabot tulo ka
Duha naman na.
Pwede mo ba dalhin ito kay
salmon.
Wala.
Yuxuan sa taas? Makakapagpahinga na ako ng maaga. Sige, ihahatid ko na ang H M M.
Nya ang lubi pila ka buok?
Oo nga pala.
Mga duha tulo.
Sa isa ka kilo.
Niya na ang mga sugat niya. Mamayang gabi, baka na maglalagnat, pero huwag masyadong mag-alala.
Sa isa ka gantang man ito.
Isa ka kilo ra gani no, Ki, kinilo ra man ta.
Kilo ra pwede ra duha ra.
<laughs> Duha.
Oo.
Nya, tag one hundred ang kilo, di na sad tay two hundred plus ang
Doctor So, bakit hindi mo dinala ang gamot?
asukal.
Kinuha mo na si Miss E.
Ah, dako gasto.
Hindi mo ba sinabi?
Asukal, pila ang kilo sa asukal ron? Palagay natin one hundred pod.
Ibig sabihin,
Sus Mariosep niya malagkit. two hundred, three hundred, ah, three sixty.
Baka si Miss Sina, makapuno
Kaya sixty man ang kilo sa malagkit.
Maging daungan,
Sabi at ko nang dako ang panay gasto.
Tuwing isa, may naghihintay na salo-salo. Ako naman may angkan. Kapag pagod, kapag
Di dala ta mga biko.
Pero si Yushuan,
Di na mga biko kay mahal man diay gyapon.
Dako kay kagasto na magbiko ka may probinsya kay pwede ra mangita kag lubi.
Thank you guys. Thank you for watching guys. Oh.